Sa magic moment, sir, ano yung naging nakita niyo, di ba nagkaroon na kayo ng first order niyo? Ano yung magic moment niyo kay BilisBenta?
Nakakatuwa. Hindi ko ma-explain. Basta yung nung first order, ang sarap sa pakiramdam. Tas yung iniisip mo na, kasi iniisip ko na, nandito ako sa abroad. Inaano ko lang yung store ko, ginagawa ko lang, inaano ko lang online. Tapos pag may nag-order, automatic, pinapack, siniship, all of the logistics matter, inaano ng BilisBenta. So sobrang nakakatuwa po. Sobrang saya ko.
So yun sir, kamusta po si BilisBenta sa inyo?
Sobrang happy po ako kasi napaka-swift po ng response ninyo sa team, yung kung pag may kailangan akong something, re-response agad. Eh, hindi kasi ako masyadong nagchat-chat nung nagsimula ako nung last 2 weeks ago. Kasi nahihiya ako, baka may makukulitan to sa akin, di ba? <laughs> Pero hindi pala, kahit yung sa pinaka-simplest na tanong, kahit yung sa template, sinasagot ako. So, masaya po ako. At saka, BilisBenta as a whole, like, it's giving opportunity dun sa mga nagsisimulang mga entrepreneurs like myself. Kasi ako, sir, pangarap ko talaga magkaroon ng store. Dati pa talaga, as in, ang dami kong trinay. Eh, hindi naman nag-succeed yung sa nahihirapan din ako maghanap ng items kasi di naman lahat ng items pwede kong i-sell. Kasi kailangan naka-abide ako dun sa ano nila, sa rules. Kasi pag hindi, mababan yung store ko eh. Magkano lang yung, at saka ang mahal pa. So gusto ko talaga na meron akong store na masasabi kong akin talaga. Ang BilisBenta ay ginagawa niyang, nire-realize niya yung ganun. Kasi isipin mo, pag ako nag-invest para paggawa ng warehouse, mga tao para mag-operate, tas nandito ko sa abroad, tas yung cost. So hindi siya attainable for me. BilisBenta in general is making it realized. Sobrang ano po, sobrang laking opportunity po nito. At saka hindi basta-basta yung mga items. Bongga.